Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 13 ng Mayo, ipinagdiriwang natin ang pista ng Mahal na Birhen ng Fatima. Kamusta? Ang Mahal na Birhen ng Fatima ay tumutukoy sa isang serye ng mga pagpapakita ni Maria na naganap sa Fatima, Portugal, noong 1917. Ang mga pagpapakita ay nagsimula noong Mayo 30 ng taong iyon at nagpatuloy sa loob ng ilang buwan na nagtapos noong Oktubre 13 sa Milagro ng Araw, kung saan libu-libong tao ang nag-ulat na nakakita ng araw na umiikot at sumasayaw sa langit. Sa mga pagpapakita na ito, ang Birheng Maria ay nagpakita sa tatlong batang pastol, si Lucia dos Santos at ang kanyang mga pinsan, sina Jacinta at Francisco Marto. Sinasabi na ipinaabot ni Maria sa mga bata ang mga mensahe na nagtatawag sa panalangin, pagsisisi, at pagbabalik loob, pati na rin sa araw-araw na pagdasal ng rosaryo para sa kapayapaan sa mundo at wakas ng digmaan. Ang panalanging tradisyonal na itinuturing para sa Mahal na Birhen ng Fatima ay ang rosaryo, lalo na ang pagdarasal ng rosaryo na nagdarasal ng may debosyon sa kanyang karangalan. Narito ang isang panalangin na inilaan sa Mahal na Birhen ng Fatima. O Banal na Maria, Ina ng Diyos, ikaw ay nagpakita sa Fatima upang ipaalala sa amin ang kahalagahan ng panalangin at pagsisisi. Bigyan mo kami ng biyaya na tumugon sa iyong mga tawag ng may isang pusong nagbabalik loob at mainit na pananampalataya. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga panalangin at hangarin, at hinihiling namin na ipanalangin mo kami sa iyong minamahal na anak, si Jesus. Mahal na Birhen ng Fatima, ipanalangin mo kami ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Si Pinagpala Imelda, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.